Nakuha ni Petmalu. Hmm? Hmm. Ito dyan oh. Dyan sa loob oh. Ito pa. Hmm. Gubak na. Yan oh, sa loob. Ang laki niya no. Hmm, ilang dangkal yan. Isa. <clears throat> Dalawa. Hmm. Dalawa't kalahati ito, dalawa rin to. Dalawang dangkal yan oh. Hmm. Siya, isa yun din sa loob. Dalawang dangkal yan, kamuting kahoy, tat, dalawa't kalahating dangkal yan. Ito, laki. Dito yung galing oh. Ay, doon sa kabila. Yan. Ito, siya. Yan. Ito palang isa galing dito. Kabila. Ito ang dito. Saan ba yun? Ito ang dito galing. Yan. Ito. Malaki yan mga Petmalu. Petmalu nga eh. Supremo nga. twelve March twenty twenty-five.